Tinalakay po sa ginanap na Information and Education Campaign or I E C ang kabuuang operasyon po ng San Roque Dam at mga kaugnay nitong protocol sa ilang bayan po sa Eastern Pangasinan.
Muling nagtakda ang Commission on Elections o COMELEC ng schedule sa pagbubukas ng voting.
Tatlong araw na isinagawa ang kampanya na dinaluhan ng mga delegado mula sa bayan po ng San Manuel at San Nicolas na siyang pangunahing nasasakupan ng watershed area ng nasabing dam. Kabilang din sa mga lumahok ang mga kinatawan po mula sa Asingan at Tayug. Ilan sa mga tinalakay sa kampanya ay ang Emergency Response Protocols, Preemptive at Forced Evacuation Procedures, Hydrometeorological Hazards at ang Contingency Plan for Massive Flooding with Dam Break. Ang taunang pagtitipon ay sinasagawa sa pangunguna ng Pangasinan Disaster Risk Reduction and Management Office or P D R R M O, katuwang ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang matiyak na may sapat at angkop na kaalaman ang mga lokal na pamahalaan sa tamang pagresponde sa oras ng sakuna.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.